Ano ang isa pang napakagulong aral ng mga nagsasabing saksi ni Jehova? Pakinggan po ninyo. Magpahanggang noong mil nobesyentos labing-walo at kasali na ang kanilang mga kaligaligan noon, ang mga saksi ni Jehova ay labis-labis pa rin nagtitiwala sa di umano'y pagpapabuti ng ugali. Sila'y malabis pa rin nahilig sa pagsamba sa nilalang. Palagay ko kapatid, hindi pa ito ang dapat kong basahin. Itong three hundred twenty-two. O, itutuloy ko lang. Sila'y malabis pa rin nahilig sa pagsamba sa nilalang. Ito na, kanilang tinatanggap na ang mga pamahalaan dito sa lupa ang siyang nakatataas na mga kapangyarihan na itinalaga ng Diyos sa Roma trese uno. Tandaan ninyo, ang binabanggit daw na matataas na kapangyarihan sa Roma trese uno ay ang pamahalaan, gobyerno. Yan ang daw pamahalaan at gobyerno sa lupa. Ito naman, itutuloy natin. Noong mil nobesyentos twenty-nine, ang nagniningning na liwanag ay nahayag. Ng taong yaon, inilathala ng Bantayan ang kahulugan ng Roma pangkatrese sa kasulatan. Ipinakilala nila na ang Diyos na Jehova at si Kristo Jesus at hindi ang makasanglibutang pinuno at mga gobernador ang matataas na kapangyarihan. Magkasalungat o hindi magkasalungat? mil nobesyentos labing-walo, ang matataas na kapangyarihan daw ay ang mga pinuno ng gobyerno sa lupa. Pagdating ng mil nobesyentos twenty-nine, si Jehova raw at si Kristo ang tinutukoy na matataas na kapangyarihan. Hindi pa yan ang ikagugit, ikagigitla ninyo.
Hindi raw gobyerno.
Oh, eto, dito sa kanilang buhay na walang hanggan. Ang pananalitang nakat, nakatataas, eto, itaas natin. Magpasakop sana ang bawat kaluluwa sa nakatataas ng mga kapangyarihan, sapagkat walang kapangyarihan na hindi dahil sa Diyos. Ang umiiral ng mga makapangyarihan inilagay sa kanilang kinauukulan dako ng Diyos. Kaya ang lumaban sa makapangyarihan ay tumatayong laban sa kaayusan ng Diyos. Ang pananalitang nakatataas na mga may kapangyarihan ay tumutukoy sa mga pamahalaang politikal o mga may kapangyarihan ng bayan. Sabi, kumbaga sa nagsasayaw ay parang tinikling ang lundag nito.
Sapagkat noong pong mil nobesyentos labing walo, kung mapapansin po ninyo, ang kanilang itinuturo na matataas na kapangyarihan sa Roma thirteen one, eh yung mga pinunong politikal. Binawi nila yon, mali raw yon. Ang tama raw, yung mil nobesyentos twenty-nine, si Jehovah raw at saka si Kristo. Pagdating ng mil nobesyentos sesenta y dos, ay binalik sa dati. Dapat ho ba tayong magtaka, mga magulang, kung makita natin napakagulo at mali-mali ang mga aral nitong mga nagsasabing sila raw ay saksi ni Jehovah? Pakinggan ho ninyo, at kanilang aklat ang magtatapat dito sa pahina one ninety-two, buhay na walang hanggan. Hindi inaangkin ng mga saksi ni Jehovah na sila'y kinasihang mga propeta. Nagkakamali din sila. Hindi kami may sabi niya. Hindi raw sila kinasihan. Ibig sabihin, walang patnubay, walang pagkasi. Ang tunay na bayan ng Diyos, pinapatnubayan ng Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo, kung pumatnubay, buong katotohanan. Kaya nga, hindi natin matanggap na ang mga nagsasabing saksi ni Jehovah ay tunay na bayan ng Diyos sapagkat punong-puno ng kamalian, punong-puno ng kaguluhan, punong-puno ng kasinungalingan ang kanilang mga aral.